Good day mga kabaro. Eto na naman, may isi-share na naman ako sa inyo na isang Australian coin mga kabaro, nineteen ninety-nine, Queen Elizabeth the Second mga kabaro. Ayan. Ang ganda pa niya mga kabaro at ang kapal at ang likod niya ay ayan no, one dollar. Wala siyang ano ng kangaroo mga kabaro. Iba yung design niya, ayan. International Year ah, of Older, ayan. one dollar Australian nineteen ninety-nine mga kabaro. Yan. International Year of Older Person mga kabaro. O para tong ano mga kabaro, uh, parang siyang commemorative coin to mga kabaro. Na ang ganda mga kabaro. At may isa dito, pareho lang sila, dalawa mga kabaro, yan, nineteen ninety-nine. Yan, pareho din yung likod nila mga kabaro, yan. Yan, ang ganda ng Australian one dollar mga kabaro, nineteen ninety-nine. Yan, ang ganda. Yan, sana magustuhan nyo yan. Ating Australian one dollar mga kabaro. Yan, ang ganda niya. Yan, ang kapal. Yan. Yan mga kabaro. Yun. Ang ganda ng ating Australian one dollar mga kabaro. Yan. Para siyang gintong ginto mga kabaro at ang ganda niya. Yan, sana ay magustuhan niyo yan mga kabaro na isang magandang barya o coin mga kabaro. Yan, oh. Ang ganda ng pagkagawa niya. Yan. Sa, sa likod, yun. Ang ganda. Yan, Australia. Mga kabaro, nineteen ninety-nine mga kabaro. Yan. Ang ganda niya mga kabaro. nineteen ninety-nine na coin ng Australia. Yan. Sana'y nagustuhan niyo ang aking pinakita na naman na barya. Yan. Sino may gusto, mag-message na lang kayo sa akin. Yan. Ang ganda ng coin na yan. one dollar ng Australia. Yan. So, sana'y nagustuhan nyo yung sinishare ko sa inyo na one dollar ng Australia, Queen Elizabeth the Second. Thank you.